Ito ang tinatawag nilang lihim na lagusan dito sa Marilaque. May mga nagsasabi na para kang pumapasok sa Encantadia. Ang iba naman, para kang lalamunin ng bundok at akala naman ng iba, dead end na ang daanan dahil sa itsura nito. Pero ano nga ba ang nasa loob nito? Isa ba tong lugar na dapat ikatakot o ipagmalaki? Samahan niyo ako pasukin ang loob nito para malaman kung ano nga bang tinatago dito. Meron ba tayong matutuklasan? O isa lamang itong gawa ng kalikasan na sobrang ganda ng pagkahulma? Tara, alamin natin.
Yun guys, andito nga pala tayo sa tinatawag nilang lihim na lagusan dito sa Marilaque. So nasa paanan niya tayo. So makikita nyo to, along highway lang din. So ayan. So dito tayo nanggagaling pag dumadaan tayo ng Marilaque. Tapos ito ang itsura nito pag malapitan. Ayan. So meron palang parang waterfalls. Mamaya titingnan natin kung ano nga ba yung nasa loob nito. Pati bakit ba nila tinatawag nitong lihim na lagusan. Dito sa baba, meron parang lalabasan ng tubig na galing sa bukal daw. Ayun. Hindi ko alam kung may vlogger na, na nakapunta dito or na-vlog tong lugar na to. Pero tara, wala pa akong idea kung ano meron dun sa loob eh. Tara, punta natin. So dito tayo dadaan. Kuya, kaway kayo kuya. Nagba-vlog ako. <laughs> Ayaw. <laughs> So ito yung paanan ng falls. Yung mga nakasabay tayo, sila kuya. Ayan. So meron namang daanan pang tao. Medyo madulas nga lang kasi maputik din. Tapos ito yung gilid. Hindi ko pa makita yung falls eh. Lakad pa tayo. Palapit na tayo. So medyo madulas talaga kasi madaming lumot. Ayun, oh. Tapos alalaki ng mga bato. Sana di tayo madulas. Nakakang papasok sa Encantadia. Yun yung sinasabi nila. Ayan. Ay sila kuya. Yung mga naliligo dyan. Tapos, ang daming bato. Ayan, hanggang pataas. Meron pa yung paloob eh. So, ito yung aakyatin natin. Sabi nila may falls daw. So, syempre, gubat. So, ayan, bato. Tapos, lupa. Nilalakaran natin. Ayun, laking bato. Tapos, papalibutan tayo ng mga puno. Ayan, akyatin natin. Baka may maganda tayong storya para sa inyo. Shit! <laughs> Pala ano, yung tubig oh. Siguro ito yung, hindi ko alam kung ano tawag dito. Plastic ata or tubo na inaanoan nila dun sa baba. Yung kanina nagwa-washing na ano, motor. Shit.
Oh, shit. Hindi ko alam hanggang ang taas dito. Pero tignan natin. So, ayun. Stuck na tayo dito. Hindi ko alam kung may ibang way pa ba or wala na kasi tignan mo yung lalakaran ko. Puro bato na. Ayun oh. Tapos sa taas naman, parang wala ding lakaran eh. Wala nang makitang lokal eh na paakyat. Siguro may ibang way, pero hindi ko lang alam kung saan. Pero ito yung itsura niya. Ito yung loob. Yan. Ganda. May waterfalls daw dun eh. Hindi ko makita eh. Whew. Go, pag may kasama tayong iba, subukan pa natin i-explore. Ay, medyo delikado mag-isa eh. Hindi ko alam kung saan yung way. Tingnan itong puno na to, laki oh. Hindi ko alam saan ako dadaan eh. Parang sa gitna ng dalawang bundok, may waterfalls na nasa gitna. Ayun oh, kasi ito yung kabilang side, yan lupa oh. Tapos nandito tayo. Baba na muna tayo kasi hindi natin alam yung way. Pati madulas. Yung sapatos ko, cover shoes lang. Puro putik. Ayun. Doon, doon tayo nanggaling. Shit. Dahan-dahan. Hindi ko alam kung paano makapunta nung kinakuyaw. Hmm. Lalaki ng mga bato. Ayun. <laughs> Diyan na lang sila naligo. <laughs> Yung mga kasabay ko kanina. <laughs> Kaway kayo mga bossing. Kaway, kaway po.
Tayo. Oo, tayo dito.
<laughs>
True or
True or false?
Oh. Dad, ginas na lang pala yun eh, no?
Marahil hindi pa talaga ito nadidiskubre ng karamihan at iilan pa lang siguro ang nakaalam kung ano ba meron talaga sa loob. Isa ako sa mga taong gustong malaman ang sagot kung bakit nga ba itong tinatawag na lihim na lagusan. Madami pa talagang tinatagong ganda ang Pilipinas. Siguro, isa na to dun dahil sa tindig nito na talagang mapapahinto ka pag nakita mo.